Naglunsad ng D T I Public Market Digitalization ang General Mamerto Natividad sa pangunguna ni Mayor Anita M. Arocena kamakailan na layuning makasabay sa programa ng pamahalaan at mabigyan ng mas episyenteng serbisyo ang mga mamimili. Lumalabas na sila ng ika-dalawampu't anim na naglunsad sa tatlumpu't dalawang L G U sa lalawigan, kung saan nangako ang alkalde na susuportahan at gagawa ng mga paraan upang mapanatili ang programa. Sa ilalim ng programa ay ang mga bahagi ng probisyon ng ePrice Watch Board, Scan Matrix System at ang pagpapatibay ng Paleng Q R P H Plus na tiyak na nakatutulong ng malaki para mas mapadali at magaan ang pamimili sa kanilang pampublikong pamilihan. Ang inisyatiba na binuo ng D T I Nueva Ecija sa pakikipagtulungan sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Department of Interior and Local Government at mga local government units sa lalawigan ay naglalayong isulong at itayo ang modernisasyon sa sektor ng transportasyon at mga pampublikong pamilihan. Sinabi ni Provincial Director Richard V. Simangan na ang cashless transactions ay option lamang ngunit malaki ang naitutulong sa paglago ng ekonomiya ng mga local government units. Sa kasalukuyan, ang mga miyembro ng consumer at business sector, banking institutions, service providers gaya ng GCash at Maya, transportation groups at iba pang community organizations ay kabahagi ng programa.